Welcome back sa ating programa, Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyo lahat. Mga giliw kong tagapanood, siyempre pa Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po? Ah, paumanhin na kung hindi tayo nakapag-live nitong ah, nakaraang isang linggo, no, straight na wala tayong live. Eh, naging abala po ang inyong lingkod sapagkat eh, tayo po ay may binuksan na negosyo. Eh, kailangan natin mag-focus muna doon sa binuksan nating negosyo, yung preparasyon hanggang sa noong nag-opening. At hanggang ngayon nga eh talagang eh, medyo nangangarag ang inyong lingkod sapagkat uh, ilang araw pa lang kami, talaga namang labis kami nagpapasalamat sa mga taga Barangay Pag-asa, Pag-asa, Quezon City, Bagong Pag-asa, Quezon City. Talaga namang dinadagsa yung ating uh, branch ng five, five star chicken dyan sa, kung kayo nandiyan po sa Bagong Pag-asa, Quezon City, nasa likod lamang po yan ng S M North. Makikita niya na pagitan ng Road two, uh, Corner Road three. So nandiyan po kami, makikita nyo five star chicken. Eh talagang, nako eh, talagang labis na labis ako nagpasalamat. Una, siyempre, sa ating Panginoon Diyos. Dinasal ko yung lugar na yun eh, na makuha ko yung pwesto na yun. Nagulat ako at binigay talaga sa akin. At tuwing nadadaan ako, nakikita ko yun. Sana makuha ko ito hanggang sa pagkagaling ko nga doon, pagdating ko doon sa lugar ng branch ko na isa, eh sabi nung may-ari, eh gusto mo ba ng bagong pwesto? Meron kami bagong mga bakanteng pwesto doon. Akalain mo yun, binigay talaga sa akin ng Panginoon yun. Dinasal ko yun. Talagang labis ako nagpapasalamat, binigay. At napakalakas, no? Napakalakas ng lugar. Sa totoo, yung stock namin na dapat pang isang linggo, eh, pang ilang araw pa lang kami ngayon, halos ubos na eh. Nagwo-worry nga ako, baka sa susunod na araw wala na kaming pambenta dahil ang schedule pa ng delivery namin eh sa Huwebes pa. Um, nakwento ko lang po, uh, medyo masaya lang po ang inyong lingkod dahil nakwento ko lang yan. Uh, yung isang branch sa katumbas na ng dalawang branch sa lakas, ano po. Kaya labis ako nagpapasalamat sa ating Panginoon Diyos. Siyempre pa sa mga tumangkilik, no? Tumangkilik at tumulong sa akin para mabilis na makapagsimula sa ikalawang uh, business ko na five star. Ano po? Dadagdagan ko pa yan. Dadagdagan ko pa yan. Siyempre, sa tulong ng ating Panginoon Diyos. Uh, balik tayo sa ating uh, talakayin. Ang title natin, uh, siyempre, ito ang titulo natin, uh, twenty twenty-six, ano naghihintay? Nakapalaran. Nakapalaran mo, swerte ba o malas? So, yan ang, ang katanungan, swerte ba o malas sa twenty twenty-six? Sa totoo po, ngayong, uh, ngayon darating na Year of the Horse twenty twenty-six, hindi natin malalaman, no? Tayo mismo sa sarili natin na uh, nag-aalala tayo. Dalawang bagay yung naglalaro sa ating isipan. Swerte ba tayo o malas sa darating na twenty twenty-six? Sa totoo, ang year twenty twenty-six ay napakaswerteng taon sa bawat isa sa atin. Bagamat marami ang tatamaan ng pagsubok, dahil sinasabi ko nga, ang Year of the Horse o twenty twenty-six ay naka, nandyan yung tinatawag nating fire element o apoy. Pag sinabi natin, ilang beses ko na sinasabi ito, pag sinabi natin apoy, syempre, sunog, typical na sunog, apoy. Pero may isa pang ibig sabihin niyan, pagkatupok ng iyong kabuhayan o pagbagsak ng iyong kabuhayan. Sabi nga, ang horse ay nagdadala ng swerte. Pero ang elemento na nakapaloob sa twenty twenty-six ay fire energy. So medyo mabigat. Kaya ang pagsulong natin, ang pagsulong ng swerte natin ay napakabilis. Pero laging may nakaalalay na pwede kang matapilok. Ang kabayo, pag natapilok yan, nahirapan yan tumayo eh. No? Na, kailangan tulungan pa. So gano'n ang pupwede. Huwag tayong, okay nga, huwag abutin natin ng maayos yung ating kapalaran, pero huwag tayong magmadali na yung swerte eh mabilis na makuha natin. Pagsikapan natin unti-unti hanggang sa makamit natin yung swerte sa year twenty twenty-six. At yung sinasabi nating fire energy, hindi kayo matisod, no, sa balakid na swerte, no? Medyo mabigat. Ngayon, ano ba ang naghihintay na kapalaran sa atin sa year twenty twenty-six? Swerte ang naghihintay sa atin. Alam niyo ba yun? Lahat tayo po pwedeng maging maswerte. Pero kinakailangan nating maging maingat sa bawat paglalakbay natin tungo sa magandang kapalaran. Ano ba yung pag-iingat? Number one, Kung ikaw ay isang uh, tao na nagmamadali na umasenso sa buhay at may lumapit sa iyo na tao na isang kakilala o hindi gaanong kilala at uh, kwentuhan ka ng kung ano-ano uh, at inaalok ka na mag-invest sa isang uh, negosyo na wala ka namang alam o mag-invest ka at sasabihin sa'yo, maglabas ka ng one hundred thousand at ang balik niyan sa loob ng isang buwan ay doble, ay huwag kang maniwala. Dahil ang iyong naipon, dahil sa kagustuhan mo masinuwerte ka, baka matipalo ka, masunog ang iyong puhunan. Lahat tayo swerte. Walang problema dyan. Ang kailangan lamang maging maingat tayo. Pero sabi ko nga, sa bawat petsa ng inyong kaarawan ay may nagtataglay na kapalaran. No? Nabanggit ko na yung mga yan, no, na kapalarang nakapaloob dyan. At ito yon, nakapaloob na rin ito doon sa libro na ginagawa ko. Paumanhin kung wala pa yung book sapagkat ito'y nasa imprenta. Napakadami kasing iniimprenta ngayon at tayo hindi pa nakakasingit. Pero it, alam ko, sinisingitan nila itong week na to para matapos na yung libro natin na Nostradamus Horoscope na naglalaman ng mga prediksyon sa inyong magiging kapalaran at iba pa. No? At iba pa. Ngayon, para swertehin tayo sa year twenty twenty-six, number one, siyempre pagsisikap. Siyempre, pinakapangunahin dyan yung pananalig sa Panginoon Diyos at pagsisikap. Siyempre, kinakailangan natin ng isang material na bagay na magsisilbi nating uh, pantulak tungo sa swerte ng kapalaran, tungo sa swerte ng kapalaran ng ating pamilya. Ano ba yung pantulak na sinasabi ko para ma-absorb mo yung positive at swertehin ka? Ito yung tinatawag natin na Genus Gratia Charm. Ang Genus Gratia Charm nagtataglay ng tatlong power. Ito nga, yung power, success, and health. No? Kapag kinumbine yung tatlong yan, no? Parang tatsulok yan eh. Pag kinumbine, nasa ibabaw ng tatsulok, yung, yung uh, tinatawag natin yung power, at yung nasa bandang kaliwa, na pababang ganon, ay yun yung success. At yung nasa kanan naman, ay yun yung health. Pinagdugtong yung tatlo. Pinagkonekta yung tatlo. Kaya asahan na ang swerte, kapag ito inilagay mo sa loob ng iyong tahanan, ang sinasabi nating swerte sa year twenty twenty-six ay yayakapin ka. Yayakapin din ng swerte ang iyong pamilya kung ito'y nasa lugar ng iyong negosyo o nasa lugar ng iyong tahanan. Walang masama kung ito'y inyong paniniwalaan, pero kung ayaw nyo paniwalaan ay wala tayong magagawa. Bukod dyan, siyempre, ang nagtataglay din ng swerte ng tinatawag natin power, success, and health ay nariyan din sa tinatawag nating Genus Gratia Charm Bracelet. Eh, marami kasi nagre-request na lagi nilang dala. So yung Genus Gratia Charm Bracelet ay nagdadala rin ng tatlong kapangyarihan, yung power, success, and health. Nag-combine yung tatlong yan para pangalagaan ang iyong sarili. Dalhin ka sa magandang kalusugan, dalhin ka sa swerte ng buhay, at dalhin ka sa katatagan. Magkaroon ka ng lakas para manatili yung energy sa iyong body na magdadala ng swerte sa iyong buhay. Yun yung Genus Gratia Charm Bracelet. Ano po? Sa totoo po, marami na ang nagpapasalamat sa atin. Simula pa lamang nung, nung na ialok natin o naibahagi natin yung patungkol sa Genus Gratia Charm, ay marami na po ang nagpapasalamat na nakatanggap nito. Yung iba sabi, "Sir, eh, maganda po yung resulta nung, um, nung inilagay na namin yung Genus Gratia Charm sa aming lugar ng negosyo." At mayroon din naman nagsasabi, "Salamat naman po at nung inilagay namin yung Genus Gratia Charm sa aming tahanan, eh, nagkaroon ng unity at uh, nagkaroon ng pagkakasundo-sundo at uh, nagkaroon ng maayos sa takbo ang kanilang kabuhayan dahil nagkaroon sila ng pagkakasundo. Dati magulo daw yung kanilang pamilya, hindi sila nagkakasundo-sundo doon sa isang negosyo nila. No, hanggang ngayon nga, eh, nung ito ay inilagay nila sa tahanan at doon sa lugar ng kanilang negosyo, ay magandang income at nagkasundo-sundo na sila ng pamilya at pinagtutulungan na ng palaguin ang kanilang negosyo. Ano po? Kaya mainam po yan. Sabi ko, taglay nyo ang swerte sa year twenty twenty-six sa pamamagitan ng mga charm na aking binabanggit. Ano po? Siyempre, nariyan yung kapangyarihan ng ating Panginoon Diyos para makamit nyo ang biyaya na para sa atin. Ano po? So, yan po yun. Ah, siyempre, may nagtatanong sa atin, uh, yung Energizer Magnetic Power Pendant, available pa rin po ba? Opo, available ang Energizer Magnetic Power Pendant. Napakarami nagpapasalamat na lumakas ang katawan ng isuot nila yan. Siyempre pa, nagkaroon ng katuparan ng swerte sa buhay nung mga gumamit din ng Augeri Charm at siyempre pa, yung Cleopatra twenty-four Power Charm Bracelet. Ano po? Yung uh, Genus Gratia Charm, eh, medyo limited na. Particular yung bracelet. Pag naubos yun, wala na po. Ano? Hindi na ho magkakaroon. Ano po? Ah, ano pa ba ang ating uh, pag-uusapan, mga giliw kong tagapanood, no? Bukod sa pasasalamat, eh, tingnan nga natin yung ating mga tagapanood. Tingnan natin, ah, narito ang ah, Marilyn Acero, magandang gabi sa iyo. Shoutout po. From the Julian Rosemary Bore, magandang gabi ng Hong Kong. Yolanda Spatender ng Germany, salamat sa panonood. Siyempre pa si eto, Lily Guel, Lily Guillermo thirty twenty-five. Ah, kasalukuyan siyang nanonood sa Cyprus. Kung nga, ito may mga number na lumilitaw dito. Ano? Ah, sabi niya, Merry Christmas, advance, good health always. Ayan po. Yolanda Spatender ng Germany. Christira Pauls. Magandang gabi sa'yo. Yung kapalaran po, hintayin niyo po yung libro na nandun po yan. Ano po? Antonio, Antonio, uh, shoutout sa'yo. Raquel Daniel, uh, swerte ba ang mga ipinanganak sa June nineteen eighty-nine? Ako eh, lahat ng masabi ko na, so tayo swerte. Ano po? Ginny, Geneva, Geneva Brio, Robe, Robina Lica. Uh, salamat po sa inyong uh, ano, uh, pagbati. Uh, Eva, ito, uh, at Eva Sipcon, no? Yan po. Eh, Mari Chris Mastelero, magandang gabi sa iyo. Uh, Monica Tohan, magandang gabi. Marie Chris Mastelero, shoutout sa iyo. Yung mga kapalaran nyo, hayaan nyo po sa mga susunod na araw, eh, ito'y ating bibigyan ng pansin, ano? Sabi nga, lahat naman tayo swerte, no? Uh, Petronella Benko, magandang gabi. Ah, Marilyn, uh, Tel, Telma Nurse, uh, Merry Christmas sa iyo. May content ba kayo ng sayaw? Sana manalo kami. Ano ba ito? May, ay, may contest. At content eh. May contest po kami ng sayaw. Sana manalo at mabunot. Eh, sa pagdasal po natin. Ano? Felicidad Andres. Ah, okay lang po ba na tatlo ang lucky charm ng anak ko, Lignum, Ginos, Gatia, at Jeremy? Opo ma'am, wala namang problema. Magkakaiba naman ng power yan. Maripe, Mariperialisa, shoutout po. Opelia Almario Globes, magandang gabi. At, uh, at Tesmabelio, Aloni Arado, Ano pa to? Test Drains, Tresdrin. Magkano daw yung Genus Garcia Charm? Yung Genus Garcia Charm ay three thousand eight hundred po yun. Yung bracelet nun na four thousand two. Corazon Priolo, uh, Tess, Tess Drin, no? Vergel, shoutout po Marie Chris Mastalero, Victor Riaponte. Paano makakabili ng, ayaw nga po pala, no? Ah, doon po pala sa mga ano, sa nagpapadala ng payment, ah, nagkaroon lang po ng problema kasi yung aking GCash, no? Pero hindi naman po siya, ano lang, ah, tawag na to, kailangan lang mag-connect ulit, no? Mag-connect ulit kasi nagkaroon ng problema lamang po. Nakalimutan kong bayaran yung aking ano eh, sa sobrang busy, kaya na na-cut pansamantala. Pero ibinabalik na po nila yun dahil nabayaran na rin naman natin yung ating pagkakautang. Sa dami po natin trabaho, eh, nakakalimutan talaga natin yung mga obligasyon. Pero kaya sabi ko, kung pwede, doon muna kayo magpadala sa bangko, sa bank na ginagamit namin. O kaya naman po, doon po sa remittance, particular L B C, Palawan, Cebu, o kahit anong remittance, kung nariyan kayo sa abroad, pwede naman po. Ano? So, ayan eh, yung po palang, marami na po tayo pinadalang order, no? Sana po natanggap nyo na. Eh, kahit naman po tayo hindi nakapag-live nakaraang linggo, inayos po natin yung mga order ninyo at pinadala natin. Sa darating po palang Friday, ngayong Friday po, ah, December twelve, nariyan po ako sa Angeles City. Angeles City, nandiyan po ang inyong lingkod. Ah, mayroon po tayong, ah, ano dyan, ah, mayroon po tayong schedule ng pungso dyan sa Angeles City. Kaya kung nariyan kayo sa Angeles City o malapit dyan at nais nyo magpapungsoy, pwede nyo akong tawagan sa aking numero zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya mag-email kayo sa aking email at haila underscore shalir at yahoo dot com o magmensahe sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O i-follow nyo ako sa aking Facebook page, Haila Zhalir. So yan po. Ang, ano pa po ba ang ating uh, babanggitin, no? Siyempre, eh, malapit na ang New Year, no? Malapit na ang New Year. Ah, abangan nyo yung mga ritual na ituturo ko sa inyo para swertehin kayo sa pagpasok ng bagong taon. Abangan niyo at malapit na po natin talakayin. Baka sa susunod na live natin, yan ang ating magiging paksa. Ano po? So, Kung may mga nais kayong pag-usapan dito sa aking uh, YouTube channel, magmensahe lang kayo dyan sa nabanggit ko kanina. Bukod po doon sa Angeles City, may schedule naman po din tayo sa Parañaque sa December thirteen. Sa Saturday naman po yun. May schedule tayo dyan sa Parañaque at didiretso naman tayo muli sa Imus, Cavite. Siyempre pa, may schedule din naman tayo sa December twenty-seven, dyan naman po sa Ilocos Sur, no? Sa Ilocos Sur na naka-schedule tayo dyan. Kung may mga malapit kayo dyan, tayo sa Kapuso, tawagan nyo ako doon sa numerong nababanggit ko kanina. So yan po, kung may mga nais kayong pag-usapan, pwede naman nyo ako yung i-mensahe o i-text o tawagan at ito'y aking tatalakayin dito sa aking channel. Ano po? Muli, salamat po sa inyong panonood at pakishare na ang video ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso o kasambahay. At sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, lalayo ka ng Diyos sa masama at dadaling ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan! Thank you!